Hati-hati tayo dyan ha.
<laughs> Magkano?
Aray.
Nuwebe.
Ayan.
Pare.
Alay, masyadong ano yan, baka yung maasim.
Eh, gusto ko yung maasim.
Oh, ayoko nun. Ay, ari nga, kagulo sa pagbibili ng, pagbibili, pagbili ng mangga. Eh, tingnan nyo naman ang presyo! Nine dollars. Convert natin. Ay, kulang-kulang three hundred pesos ang isa. Grabe, isa lang ha. And ganyan nga itsura niya ng mangga dito. Parang ano siya, parang apple mango. Pero matamis naman siya.
Sabi mo, prawn.
O, sadya naman eh.
Prawn, prawn.
Prawns.
Prawns. Hindi prawn.
Mm.
Dried melon, langka. Meron pala dito mga mango.
One date.
Ano to? Dried mango?
Strawberry.
Gusto ko ng dried mango.
Magkano yan?
Ano gusto ko na rin? Ano mo is?
Pomegranate.
Da.
And mai-try nga itong mga itech. At meron tayong, basta secret muna. <laughs> Basta ay, na, nakita ko meron palang nabibili dito mga ganyang dried fruits. Siyempre meron tayo dyang natikman na yung, ano nga ito? Basta pag-usapan na lang natin yan sa isang araw. Summer na! Tingnan nyo, hindi na ako naka-jacket pero kanina sa Pack and Save nilalamig ako kasi may aircon. Yes, nag-o-on na sila ng aircon. O, di ba, oh? Summer na! Na para bumili. <laughs> And pumiktorya na naman ang lola nyo. At ang marami pang flowers! O diba, shape puso. At ari nga yung bulaklak na dinaanan natin noon na tikumpa. At yan ang itsura niya noon. At ito na ang itsura niya noon, ngayon. Ayan, medyo nagbubukad-bukad na lang ng kaunti. Pero meron na talagang bukad na sa mga katabi niya. At ito pa ang itsura niya. Oh, wow! Ang ganda! Ang ganda talaga. Isang kumpol talaga siya. Para talagang bouquet na talaga siya. Isang hugot mo lang, pwede mo na ilagay agad sa base. And napag-alaman ko, marami pala siyang iba't ibang kulay. And tingnan mo naman, oh, ganda! Eh, nakita ko nga lang yan sa mga kapitbahay natin at naglakad-lakad nga ako at nakita ko nga iyan. At ang ating paapol. Pero yung picture kong yan ay last year pa. At parang nakita ko nga doon sa dati nating bahay, nagsisimula na ulit siya magkabulaklak. At ang ganda nga ng bulaklak ng apple. Pero ang bunga ng apple namin yun ang asim.
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Ano yan? Niloko na.
Iiyak na yan. Iiyak ka.
Hindi.
Uh-huh. And next day, at nasilayan ko na naman na ating pa-flowers dito, oh, diba? Kaya nga lang, nalalagas agad, hindi pala masyado lumalabas, ilagas na. And eto nga, ako nga ay nagpa online selling. <laughs> Online selling. Hindi. Nagpamain ako sa mga kapatid ko kasi nga nagbabalak ako ng magpabak sa kanila. Eh yun nga, minabili ako mga gamit at papadala ko nga sa kanila at lalagyan ko na ng pangalan at ang saya pala ng ganito. Eh kahit magkakaalangan sa oras ay nagtatagpo rin pag nagpamain. At ari nga, nakabili na nga kami ng box at alam niyo ba kung magkano yan? Complete na naman ang lola niyo. Ano, twenty dollars siya. Ay box pa lang ay six hundred pesos na. Grabe, ano pa yung ilalaman at saka yung pampakargo. And sa pagkakaalam ko, pag express yung sa airplane isasakay, kaya la expected mo na mahal yun. Ay parang wala pang isang buwan dumadating na. Samantalang pag naman sa barko, maabot ng two to three months bago makarating, kaya lang mas mura naman yun. Eh, sa isang araw ko na kayo i-update kasi baka mag-iba pang presyo kung magkano ba itong ating padala. And meron nga akong pakulo dito, may pag-gimmick ako. Yan, paunahan, hanapin itong aking wallet na may lamang pira. At yan nga, may natago pa nga akong mga peso dito. Kaya inilagay ko na dyan.
Eh,
Nagtira lang ako ng tig isang peraso, may one hundred fifty, twenty yata akong nilagay na souvenir sa aking wallet. And ready ready na siya. Kaya lang yung magpapadala ang hindi pa ready kasi wala pang datong. Kailangan pang magbanat ng buto. And another day na naman tayo at another day off na naman. Kaya busy-busyhan muna tayo. Siyempre kain muna tayo ng almusal bago ang lahat. And samahan niyo muna ako mag-practice na ating pasumba. At nalalapit na talaga. One, ilang araw na lang. Ala, sige!
Ay, ari nga, nagpa-practice nga ako at dinalawang beses ko pa. Pero hindi ko talaga siya matapos hanggang dulo. Grabe nang ihina na ang iyong lola. And pagka-uwi nga ng mga boys ay nagyaya naman dito sa Walter Nash at may tryout to ng volleyball. Let's go! And dito nga sa pinaglalaroan natin, parang tatlong court pala itich. At nilalagyan lang yan ng harang yung net, pero mabigat yan. And dahil nga hindi naman tayo naglalaro, nakikinood lang tayo, ay naglibot-libot muna ang lola nyo at meron pala ditong library sa loob. Bali malapit lang ito sa atin dito sa may Taita train station. At ayan ang kanyang palabi at sa kanyang mga pa-painting dito sa wall. And syempre dapat may picture tayo. And it's uwi na dyan sinasabi ko yung Taytay Station, train station. And may nakita nga ako sa Facebook. Ayan, nagkaroon din ako. Nabola din ang lola nyo, o, oh, diba? Nakasali din nga naman eh.
At samahan niyo muna ako magdilig ng ating garden. Ito nga pala yung view ng ating garden. Paggabi, ito ang ating ilaw.
And kanina ko pa sanang hapon to gagawin, kaya so nagkaroon nga tayo ng biglaang lakad. At sumama nga muna ako sa tryout sa Walter Nash. And i-update ko nga kayo sa ating padala sa Pilipinas na box kung magkano kalalabas yan. At kung kailan makakarating, tingnan natin. Kaya, kaya ng powers ko yan! At ni Lolo. And sa totoo lang, eh, dalawang beses na tayo naka, naka-receive kay Lolo ng balikbayan box noon, nung tayo nasa Pilipinas pa. Isang yung sa cargo, yung sa barko, at isa yung sa airplane. Kasi nga may lamang laptop, kaya sa airplane pinadala ni Lolo. And next time naman para maipa-experience natin sa ating parents at mga kapatid kung pag, mang, ano feeling pag meron kang balikbayan box o diba? Ay no dumating nga yung sa amin noon, talagang ang ngiti ko ay hanggang tenga. And so yun, abangan nyo ang ating mga ganapan sa Walter Nash, tas sa party ng lola nyo, and marami-rami pang iba. And thank you for watching. Bye-bye!